Ang tagal ko naman ko hindi nakarating. Ngayon hindi na alam na sa pituan sa ano ni ma'am.
Nagkasalubong.
Nakasalubong sila. Tama-tama pa sabi niya. Asan ka ng bata?
Pambumba! Pambumba!
Sabi niya Connie, ay, ano yun? Sabi ko, ay, si Ate Judith to. Ang layo-layo na ni Judith sa pituan. Loko talaga sabi niya, ang pulis to. Sabi niya, Connie, Ricky, may regalo ka sana sa akin pero hindi ko na ibigay.
Sumama yung loob.
May regalo ka sana sa akin pero hindi ko na ibigay.
Eh, sinabihan siya na matanda eh.
Oo.
Loko ka, Kiki ka.
Wala nang pang-apat?
Wala na.
Nakakapagod.
Baka bukas pa! Meron pa daw!
May pang-apat pa.
Nakakapagod yung tatlong kwento ni Connie.
Kinabukasan, pag bumalik si Ma'am Connie, sabi niya na, asaan na si Ate Connie kung maganda?
Ako napapagod sa'yo, te. Pasa mo na lang. Bulong mo na lang sa akin, ako magkukwento.
Binawi.
Ano daw?
Asaan na si Ate Connie kung maganda?
Oh.
Asaan na raw si Ma'am Connie niyang maganda?
Oh, tapos?
Pagdating niya na yung Ma'am Connie, nandito na Ate Connie kung maganda.
Ang bumabawi, bumabawi, bumabawi.
Bumabawi, ah. Ay, Ginoo ko, nakaihi talaga ako. Nakaligo, ganun ako gumanda na sa oras yun. Hindi siya ako balak maligo. Hindi na magsiling.
Para nakainom siya. Lasing ka ba? Hindi ba nag-inom nga niya ng isang bote? Kaya nalalasing na. Hindi niyo ba alam?
Umihi ka na.
Alok mo ko.
Maligo na ako, maligo na nga lang ako eh.
Nagkangi! Umihi ka muna!
Pwede lang na magbihis. Ito na lang.
Nagkangi! Ma'am, magbihis ka ng pampaligo bago ka lumusong doon.
Maligo na nga lang ako.
No?
Basa na oh. Basa na dito oh.
Mapanghi na yan. Magpalit ka. Mapanghi yung tubig.
Maligo na nga lang ako
Basa na dito eh, sa ilalim.
Maligo ako ngayon. Wala ako balak maligo.
Oy, nagkang-ihi ka na dyan.
Magdali
Basa na sa likod eh.
Boy, alam mo.
Hindi, ang gusto ko yung lakad, pangilakad.
Pag napasok sa likod, ang lakad eh, parang gano'n lang.
Bigat na bigat sa sarili.
Tapos sabi niya, hindi niya makita tayo na.
Nahiya ako. Lukot. Nahiya ako.
Nakaihi talaga, basta pala yun.
Ano na naman?
Kakatawa niya yung kada tawa niya may sumisirit.
Mamaya ka magligo. Mag-swimming pa tayo. Abuhatin ka nila sa tubig, bala ka.